Yan po si Buboy. You want taho na?
I want that up.
Yung dalawa na.
Dalawa po.
Chicken.
Tama na, tama na.
Ay, sorry po.
Pasok ka na. Dito po ako ngayon sa aming lugar. Marami dito mga bilihin na pwedeng mabili. Hmm. Ayan si Kuya. Oh, wala. Daming paninda ni Kuya. Ang ganda na naman. Hmm. Dami ditong bilihin, ha?
Hindi ako na ano sa lipat.
Ay.
Sa ano, nung nalaman ko.
Yari. Hi, ma'am. Ah, marami dito. Oh. Bago. Good morning. Hmm. Parang napili ko to. Dalawa. Tapos, siyempre, ito natin. So,
Nay, dos twenty mo, Nay.
hmm. Para may... Hello, good morning everyone. Dito po ako ngayon sa bilihan ng mga frozen food sa favorite ni Buboy. Look, parang ang ganda ng umaga ngayon. Pag maaga talagang namamalengke, maganda yung vibes. Pero pag namalengke ka ng mga alas nuwebe, alas diyes, naku, ang init-init na po. Ngayon, ayan. Dito po ako palaging bumibili. Halos pag may pera ako, dito talaga ako bumibili. Kasi yung mga tinda nila, mga bago. Pero usog. <laughs> Ayan. Kumpleto po dito. So, ang bibilhin ko po ngayon ay, ibaba ko muna yung isda ko. Favorite namin yung siomai. Ito. Dito naman po ako ngayon sa bilihan ng mga gulay. Dito po ako bumibili ng mga gulay kasi una, yung safe ba, tas alam mo yung mga tinitinda nila.
Wow, mango.
Ayan yun. Marami dito. Ah. Pamili ka po dito ng mga binibili. Ala, ang dami ko nang binabili. Last na lang isda. Kasi malapit na dito ang pista sa amin. Oo, may mga kutay-kutay. So, ready na ako para next is the bigas.
Kadalasan, ang binibili ko pong bigas yung ano, fifty-eight. Kasi yung ibang bigas, lalo tag-init ngayon, mabilis masira yung mga sinaing. Ito po ako ngayon sa bilihan ng mga bigas. Kanina sa isda, sa karne, sa mga gulay, kumpleto na yan. Kaya ngayon, sabi nga dito ako madalas bumili. Kasi yung kuko pandan nila fifty-seven, sa iba fifty-nine. So, nakatipid na tayo ng sobra. Binili ko. Maaga akong gumising kasi pag namili ka ng mga alas otso or alas nuwebe to alas diyes, naku, napakainit, sobrang init. Kaya inagahan ko talaga ang pagbili ngayon. Siyempre, para consume na rin sa time. Sobrang init po, grabe. Kompleto na po yung mga pinambili. Kasi makikita sa
Saka magkano ba ito?
sabi ni Sir, galing daw Batangas. Punta na po kayo dito, bili na po kayo dito ng itlog. Ngayon, pag summer, napansin ko, medyo mura yung itlog. Ano pa? Hmm. Kasi sabi ko, da, dati pag yung two hundred, halos wala nang sukli. Ngayon two hundred, ang daming sukli. So, mura ang itlog pag summer.
Murang itlog ngayon.
Hmm, mura ang itlog pala napansin ko.
Mahal ngayon yung mantika.
Oh.
Asukal. Isang kilong munggo ba?
Ah, ayan. Mura dito yung mga paninda. Kaya dito po, tingnan no. Ang dami ditong mga tindahan ganito, pero dito po marami mga bumibili. Kasi yung tinda nila, tingnan mo yung bigas. Yung kuko pandan sa iba, fifty-nine. So dito fifty-seven, may two pesos sa twenty-five kilos, makatipid ka na ng sobra. So pandagdag na yun pamasahe. Dami bumibili po dito.
Ano kuya?
Yan ang mga saging. Ayan. Oh. Pumili ka dito sa mga saging. Ang dami-dami. Dami-dami na pili. Ano pa? Dami-dami pa dito ngayon saging. Gusto mo, tingnan mo yung mga saging dito. Oh. <laughs> Pwede na ako dito magpunta ng saging. So, bibili tayo ng saging, no? Tapos may tinda pa silang mar- saging talagang maruya. Bibili tayo dito ng hanggang dulo po yan saging, ah. Hmm? Magkano po? Ito po. Ah, meron pa pala dito. Pwede yung pasabay nito. Yan. Ang cute-cute, oh. Lahat nabili ng saging. Hanggang dulo po. Kaya punta na po kayo dito. Napakadaming saging. Wow. Hi guys, good afternoon. Nagluto ako ngayon ng ano to? Alam niyo ba to? Tofu. Kasi mag gigisa ako ng kangkong. Ito muna inuna ko.
Hello everyone, dito po kami ngayon sa Jollibee. This is yung order ni Mami. And this one is K F C. Yes, is this one there's a love. Say, say hello. Hi, hi. Dito po kami ngayon sa Jollibee. Jen, Jen, Jen. Jen, ito mama dyan. Dito po kami ngayon Chin sa Jollibee. Hi. Yummy? Mm-hmm. Jollibee din tayo. Sa favorite ni Chinchin na puntahan. No, Chinchin? Uh, you want to go here, Chinchin? Ha? You want Jollibee? Jollibee is your friend? Ay, bastos! Marumi yan. Matandaan niya po yung sinulat ni teacher. Okay. Count mo, baby. What is this? Count the number.
This one. I just
So, they, those are number zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, we have here two balloons plus two balloons equals how many? Count, baby. One, look to mama. One, two, three, four. The answer is four.
where?
Very good. Sarah, Chinchin, you want put lemon? You want? This is, it become more delicious, the lemon. <laughs> Tripping, tripping namin ni Chinchin now. Dami. Dati lugar na to, daming nagtitinda.